Narito na naman tayo para sa isang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kalingap Edu at Veancy.
Ay aking makilala.
Para sa pagpapatuloy ng kanilang love story, tumungo na naman ang Kalingap team sa bahay nila Ate Veancy. Ito ay dahil may ibibigay na naman silang isang malaking sorpresa. Kung matatandaan natin sa nakaraang video ay sinabi ni Kalingap Edu na gusto niyang bigyan ng washing machine si Ate Veancy. Kaya naman sa kanilang susunod na pagdalaw ay sa tulong ng isang sponsor ay nakabili sila ng isang washing machine. Makikita natin na binubuhat na nga ni Kalingap RAB at ni Kalingap Edu ang napakalaking sorpresa para kay Ate Veancy na siyang tiyak na ikakatuwa nito. Maya-maya pa ay dumating na nga sila sa bahay nila Ate Veancy at agad naman silang ipinatuloy sa kanilang bahay.
Kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na.
Pagkatuloy nga ng Kalingap team sa bahay nila Ate Veancy ay humarap sa kanila ang napakagandang si Veancy na bihis na bihis at mukhang nag-ayos na naman siya para sa araw na ito. Ngunit noong tinanong siya ni Kalingap RAB kung ano sa tingin niya ang sorpresa sa kanila ngayong araw ay hindi niya daw ito alam. Gulat na gulat naman si Ate Veancy noong ang sorpresa pala sa kanya ay isang bagong-bagong washing machine. Dahil sa saya na nararamdaman ni Ate Veancy ay tinawag niya ang kaniyang nanay upang ipakita ang bagong sorpresa sa kanila ng Kalingap team at siya naman kinatuwa din ng kanyang ina. Lubos ang pagpapasalamat ni Ate Veancy at ng kanyang mama sa mga tumutulong sa kanila araw-araw.
Tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay lang.
Bakas nga ang kilig sa mukha ni Ate Veancy dahil hindi na naman siya mapakali dahil nandyan si Kalingap Edu. Tuloy-tuloy ang kanyang pamumula at pagngiti.
Mas kinilig pa ang lahat noong sila ay magtabi upang magkaroon ng kanilang picture taking. Matapos nito ay nagpakitang gilas naman agad si Kalingap Edu upang buhatin ang napakabigat at napakalaki na washing machine na sorpresa kila Ate Veancy. Ito ay inilagay nila muna sa labas dahil nga sa pagkasikip ng bahay nila Ate Veancy. Bilang pagpapasalamat ay kumuha muna si Veancy ng tubig upang ipainom sa mga nagbuhat, kay Kalingap Edu at sa iba pa.
Ay, salamat. Opo ba?
Talagang napakabait talaga ni Ate Veancy at gusto niya talaga ang magbalik ng utang na loob kahit sa mga simpleng bagay lamang.
Bagay mo. Bagay mo.
Maya-maya naman ay sabi ni Ate Veancy na parang napakainit naman pala sa kanilang bahay. Kaya naman si Kalingap Edu ay dali-daling tumayo at kumuha ng karton mula sa lagayan ng washing machine kanina.
Ano talaga? Oo.
Imbis na lumamig ay parang mas lalong uminit ang paligid dahil sa sweetness ng dalawa. Maya-maya ay parang nakaramdam na rin sila ng gutom dahil hapon na nga, kaya naman napagpasyahan nila na magmerienda na.
Kala ko pagpunta namin dito, lutuan mo kami ng tinola eh.
Ay, lulutuan po. Malutong pala.
Pero,
Seryoso po.
<laughs> sige, tulungan pa kita eh. Ah, walang siguro din. Sige. Bibili ako ah. Teka lang.
Hindi nga in-expect ni Veancy na tototohanin ni Kalingap Edu ang kanyang biro noong nakaraang video na sana paglutuan siya ni Veancy ng kanyang paboritong ulam na tinola. Kahit pa nabigla si Ate Veancy ay pumayag na lamang siya dahil ito ay request ni Kalingap Edu. Habang wala pa si Kalingap Edu na bumili ng sayote ay inihanda na niya agad ang mga ingredients at simulan na itong lutuin.
Hindi naman ito importante. Lahat ng itong mga ingredients ito. Wala ito eh. Basta ang mahalaga, binuhos mo yung pagmamahal mo sa pagkain, magiging masarap na yan.
Magiging masarap na lang yan.
Halata sa kanilang dalawa na nag-i-enjoy sila sa kanilang pagluluto na may halong biruan. At dahil nga napakainit sa bahay nila Ate Veancy, hindi maiiwasan na pawisan na talaga silang dalawa.
Punas. Punas dito. Dito. Dito na. Huwag na ito. Huwag mo pakiayos kasi baka sige. Napupuwing na ako. Napupuwing na ako. <laughs> Hindi ko makita na nakano. Dito pa, oh. Sa mata ko, hindi ko na mahawakan.
Talaga namang kinilig ang mga manonood dahil sa kanilang mga sweet moments. Nagpunasan pa talaga sila ng kanilang mga pawis. Napaka-cute talaga nilang tingnan at napakalakas ng kanilang chemistry. Dahil dito ay araw-araw silang trending at laging hinahanap ng kanilang mga viewers. Maya-maya ay natawa sila dahil sabi ni Veancy na parang nadurog na nga ang sayote kakahalo ni Kalingap Edu. Parang hindi na lang ata si Ate Veancy ang nagpapanik at hindi mapakali ah. Parang si Kalingap Edu na rin. Ito na yata ang epekto ng kilig sa kanilang dalawa. Maya-maya ay luto na nga ang kanilang pinaghirapang tinola. Tinawag na nila ang lahat dahil kakain na. Ngunit bago sila kumain ay nagkaroon muna sila ng taste test. Tinikman muna nila ang kanilang luto kung pasado na ba ito, may kulang pa ba o daragdagan pa ba.
So, sige. I-check ko, double check natin. Uy! Sabi ko na eh. Sinabi ko na, napakasarap. Napakasarap talaga. <laughs> Sigurado magugustuhan ito ng lahat. Mm.
Okay lang? Okay lang pala eh. Hindi masarap, no? Hindi masarap.
Masayang masaya naman ang dalawa sa kinalabasan ng kanilang pagluluto ng tinola dahil ito naman daw ay masarap. Kaya naman sa huli ay nagpasalamatan muna silang dalawa bago nag-appear.
Ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-aling.
Sana ay patuloy pa natin silang subaybayan at suportahan. Si Ate Veancy at Kalingap Edu, ganoon na din ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Mahal.